Sa bawat ilaw ng alitaptap, may nakatagong kaluluwa, isang sumpa mula sa panahon ng mga mangkukulam. At kung sakaling makita mo ang isang alitaptap na hindi namamatay ang liwanag, tandaan mo ito, baka ikaw na ang susunod. Maligayang pagdating sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Narito ang alamat ng balon ng alitaptap. Ako si Mang Ernesto, seventy-two years old, taga Sitio Dalakit. Marami na akong nasaksihang kababalaghan, pero ang isa sa pinakinatatakutan pa rin dito ay ang kwento ng balon ng alitaptap. Noong unang panahon, may isang babaeng nagngangalang Maria Balagnit. Kilala siya sa taglay na ganda at kakaibang mga mata na tila kumikislap sa dilim. Pero sa likod ng maamong itsura, siya ay isang mangkukulam at tagapangalaga ng mga itim na alitaptap, mga engkantong insekto na pinapakain ng kasakiman, inggit at kasamaan ng tao. Ayon sa matatanda, itinapon si Maria sa Sitio Dalakit matapos siyang akusahan ng mga Kastila bilang isang bruha. Pero bago siya lubusang mamatay, sinumpa niya ang buong pook. Kumuha siya ng isang balon, ang dating pinangkukunan ng malinis na tubig, at ginawa niyang balon ng kaluluwa. Pinamugaran iyon ng kanyang mga alitaptap. Ngunit hindi ito ordinaryong mga insekto. Sa bawat puting ilaw ng alitaptap, may nakukulong na kaluluwa ng taong makasalanan. Makalipas ang ilang taon, sunod-sunod ang misteryosong pagkawala ng mga bata, magsasaka, at maging mga dayo sa Sitio Dalakit. Ang sabi ng mga matatanda, tuwing kabilugan ng buwan, lumalabas ang mga alitaptap mula sa balon, naghahanap ng kaluluwang uubusin. Isa sa mga pinakasikat na kaso ay ang kay Aling Puring, isang chismosa sa baryo. Isang gabi, nakita siyang palakad-lakad sa gubat, sinusundan ng isang napakaliwanag na alitaptap. Kinabukasan, nakita ko ang kanyang katawan sa gilid ng balon. Tuyong-tuyo ang balat, parang piniga, at ang mga matay nakadilat na parang may nakita siyang hindi maipaliwanag na kilabot.
Ang mas nakakakilabot, isang gabi, matapos iyon, may mga batang nakakita ng isang alitaptap na may mukha ni Aling Puring, umiilaw at palutang-lutang sa paligid ng balon. Ang babala ng mga matatanda, laging paalaala ng matatanda. Huwag na huwag kang titingin sa alitaptap kung mag-isa ka sa dilim. Kapag ang liwanag niya'y hindi namamatay, kahit anong hampas mo, ikaw ang susunod. Maraming kabataan ang nagmatigas, inakalang alamat lang ang lahat. Pero ang mga ito'y isa-isang nawala. Ang huling biktima, si Nico, isang batang mapangmataas at mahilig mang-api. Isang gabi, nakita siyang parang hipnotisado, nakatitig sa kumpol ng mga alitaptap sa may gubat. Kinabukasan, wala na siya. Pero sa gabi, may mga saksi na nakakita ng alitaptap na may mukha ni Nico umiilaw sa tabi ng balon. Hanggang ngayon, sa tuwing may kabilugan ng buwan, pinaniniwalaang may mga alitaptap at patuloy na naghahanap ng kaluluwa. Ang balon, bagamat natabunan na ng damo at tila nililimot ng panahon, ay aktibo pa rin. Minsan, may mga nakakarinig ng mahinang boses mula sa ilalim. "Tulungan ninyo kami!" Pero kapag nilapitan mo, sasalubungin ka ng mga mata sa dilim, mga alitaptap na may pamilyar na mukha. At ang pinakakinatatakutan ngayon ay ang sabi-sabi ng mga matatanda, ang balon ay malapit nang mapuno at ang huling alitaptap na magliliwanag ay ang iyong mukha. Kaya kung ikaw ay mapusok, inggitin o may kinikimkim na sama ng loob, dumayo ka sa Sitio Dalakit tuwing kabilugan ng buwan, sapagkat sa lugar na iyon, ang liwanag ng alitaptap ay hindi tanda ng kagandahan. Ito ay paalaala ng kamatayan. Mga kahiwaga, sa ating mundo kung saan ang liwanag ay simbolo ng pag-asa, may mga pagkakataon ding ito ay nagiging liwanag ng panganib. Tandaan, ang kasakiman, inggit at kasamaan ng tao ang tunay na sumisilo sa sarili nilang kaluluwa.
Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pa kwentong magpapatindig ng inyong balahibo. Hanggang sa muli, mag-ingat sa mga alitaptap. Kung meron kayong kwento na nakakatakot, pwede niyong ipadala o i-email sa aking Gmail. Maraming salamat sa inyong lahat.